Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So ngayong araw nga ay naglaba ko nito mga damit namin. Nauna ko na nga nalabhan yung mga damit ng mga bata, kaya eto namang sinasampay ko dito ay damit na namin mag-asawa. Eto nga yung unang laba ko ngayong pagpasok ng two thousand twenty-four. Kaso nga lang hindi ko nga lahat nalabhan dahil yung bedsheet nga tsaka mga tuwalya namin ay naiwan pa dahil pawala-wala na naman nga yung tubig. Nakita ko nga tong crushed graham kaya naman naisipan ko nang gumawa ng graham ball. Sakto nga meron pa ako natirang condense dun sa may ref. Eto pa nga yung condense na tira dun nung nagluto ko nung disperas ng bagong taon ng spaghetti tsaka gumawa nga ako ng palaman. Ilang araw na rin kasi yung condense dun sa may ref at baka nga masira kaya ginawa ko na nga rin graham ball para nga may panghimagas din kami. Nilagay ko na nga lahat ng crushed graham kaso natuyot nga kaya nag-add pa ako dyan ng konting tubig. At para nga hindi dumikit sa kamay natin itong mixture na ginawa natin kaya maglalagay nga tayo ng konting mantika sa kamay natin. Mas okay nga sana to kung meron ng marshmallow sa loob pero dahil wala nga akong marshmallow sa bahay kaya ayan purong graham ball na nga yan. Wala nga akong sprinkle dito sa bahay kaya itong Bear Brand na nga lang yung ginamit ko para nga sa pang-coating ng graham balls natin. At dahil na busy na nga ako sa paglalaba kaya hindi pa nga ako nakakapagligpit nitong lamesa after nga namin makakain kanina. Nako po, pagka ganito nga may mga pasok yung mga bata eh hindi talaga maiwasan na maging makalat yung bahay. Lalo pa nga ngayon busy din ako sa paglalaba. Tapos imbis nga na ituloy ko kanina yung pagliligpit ko ay tinulugan ko pa nga. Kaso nga lang pagkatapos ko nga magligpit dito nung maghuhugas na ako eh hindi na nga ako makapaghugas dahil wala na naman ngang tubig. Kaya naman tinuloy-tuloy ko na nga lang din tong pagliligpit ko pati na nga rin dito sa may tokador dahil napakakalat nga. Naku po, kahit nga ngayong oras eh, wala na naman ngang tubig kaya nga yung ginamit kong panligo eh yung stock namin ditong tubig. Mamaya-maya pa nga magkakatubig kaya maya-maya pa rin talaga ako makakapaghugas nito. So maiba nga tayo, bali may nabasa nga akong comment na bakit hindi daw ako nagre-reply sa mga comments nyo. Nasabi ko na nga rin to sa mga mini vlogs ko dati na may limit lang nga yung pagre-reply namin sa comment section. Dati nga nung hindi ko pa to alam, akala ko dati mga snubber talaga yung mga sikat ng vlogger. Yun pala, ganun pala yun, hindi mo lahat pwedeng replyan. Pwede ka kasing ma-spam at ang malala pa doon, pwede ka pang ma-shadow ban. Pero alam nyo ba, lahat ng comments nyo, nababasa ko yan, wala talaga akong pinalalampas kahit nga ang daddy mahilig din talaga magbasa ng comments. At about naman po sa hindi ko pag-shoutout, dati talaga nagsha-shoutout ako sa mga dulo ng mini vlogs ko, pero pag shoutout na nga hindi na nga halos tinatapos. Eh yung mga ads ko pa naman usually nasa dulo talaga ng mga mini vlogs ko. Kaya naman nag-stop nga ako sa pag-shoutout. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bali inalis ko na nga rin pala lahat ng kalat dito sa may ibabaw ng ref dahil napakarami na naman. Yung inalis ko nga dyan, yung pa nga yung candy na nilagay ko sa lamesa nung bagong taon. At nung maalis ko na nga lahat ng kalat dyan sa may ibabaw ng ref, pinunasan ko na nga rin to dahil napansin ko nga napakalagkit na rin.
Napansin ko nga to na parang nagtutubig nga siya kaya naman binasa ko nga tong pakete, yun pala kailangan nasa ref to. Kaya pala sabi ko parang hindi siya masarap. Kaya ilalagay ko na nga lang yun sa ref at eto naman candy ilalagay ko dito sa may lagayan ng snacks. Tapos maya-maya nga sinilip ko kung ano na nga yung itsura niya dahil kanina nga nagmo-moist to. Yung mga bata kasi yung pumili nito akala nila candy yung pala pang dessert. Fast forward na tayo kinagabihan, nagsaing na nga ang daddy nitong sinaing namin at ako naman na magpiprito nitong uulamin namin. Isda nga itong piprituhin ko at namiss ko din talaga mag-ulam ng isda. Paano nitong mga nakaraang araw nga eh panay init din talaga namin ng mga natirang pagkain ng bagong taon. Naku po, naparami nga yung kain ko kanina nung ito nga yung inulam namin. Tapos ang sarap pa nga nung sausawan na ginawa ko kaya naman taob talaga yung kaldero. Yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!